Maraming salamat po sa pagpunta niyo dito bilang suporta sa ating mahal na President Rodrigo Roa Duterte. Dalawa lang po ang gusto kong sabihin. Kasi ako po ay biktima also ng adik. Hindi ko po maintindihan na kung bakit ang ating mga leader or yung iba ang pinaglalaban is yung mga kriminal at adik. Bakit po hindi nila ipaglaban din yung mga katulad kong biktima na mga adik? Hindi ko sinasabing ang pagpatay ay tama. Wala akong Pero sinasabi nilang may due process dapat nung no pinili na magkaroon daw ng sinasabi nilang EGK. Bakit ho? Yung hubang dalawang taon o limang taon na naghahasa ng isang drug addict, nagkaroon din hubang ng due process? Wala. Wala. Hindi, di ba? Yung ordinaryong mamamayang Pilipino, istudyante, graduate sa kolehiyo, pinatay ng addict, may due process? Wala, di ba? So kaya kayo dyan, kayo, nang sinasabi nyo, you are after for human rights tigilan niyo po kami. Kasi kung human rights, mas binibigyan niyo ng pansin yung mga biktimang baka, kababaihan, at mga biktima ng pinapatay ng mga drug addict at nasirang buhay ng mga drug pusher and dealers. Hindi nanginigwa ko kasi pag kayo, alam niyo, kapag kayo po ay biktima, hindi niyo alam saan nanggagaling yung galing. Kasi hindi ko maintindihan bakit mas binibigyan ng pansin nila ang mga kriminal? Eto po yan. Noong naging addict po kayo, yung pamilya nyo, kamag-anak nyo, choice nila yan. Yung nagbenta sila ng droga, choice nila yan. Yung naging drug lords and drug dealers sila, choice nila yan. Tama! This is not about human rights. This is a political assassination. Kasi kung kampante kayo at talagang confident kayo na ang literato nyo ay nasa tama at okay, hindi kayo manggigipit ng tao. Alam nyo, ang naaayon na mabuting leader ay hindi magkakos ng gulo. Ang leader na talagang ay hindi magbibigay ng pasakit. Yun lang po. Maraming salamat. Maraming salamat, Pilipining Captain Bilag. Talagang gali tayo sa mga adik at mga puser, mga drug lord,